Medyo paibabaw lang, huwag mong pasisidat. Baka madali bituka. Medyo pa ganun lang. Dahil maliliit sila eh. Manipis sila.
Ayan, so madilim na gabi. Nandito po kami ngayon ulit. <laughs> Nandito po kami ulit ngayon para mag-breed. So gabing-gabi, di ba? So, alam nyo na kung ano gagawin natin ngayon. Kapag kagabing ganito, magsasaksak po kami ng pituitary gland dun sa aming mga dalang breeders na kinuha kaninang umaga. Kaya kasama ko po si Tito Mel. So wala daw si Jason ngayon, kaya dalawa lang po kami ngayon. Ayan. So pagka nagtagumpay po tayo sa ating i-breed, ay makakapag-produce na po tayo ng fingerlings. Tiyaga-tiyaga lang po hanggang sa tayo ay magtagumpay sa ating negosyo. Ayan, natas ko lang po saglit. Sama-sama po natin tingnan ang ating pagsasaksak. Ayan. Nandito naman siya kanina.
Saan ba yung dala mo?
Eh, mahigit sa 10. At pag ka na, kung pilian nyo na lang. <laughs> Dinamihan. Alam mo, mukhang lumiwanag yata ngayon dito ah.
Ay, binilang ko ng bumbilya.
Kaya pala eh. Ay, isa.
Inayos namin ito ngayon ni.
Jason.
Hindi, si Ray.
Ah, si Ray naman ang nandito.
Wala si...
Ayan o. Lalagyan na po ni Tito ng kwan. Tubo. Tsaka, ano ba tawag dito? Basta, yung buho. <laughs>
Yung ba lalaki rin eh?
Ha?
Hindi yung lalaki.
Yan.
Ito lalaki.
Tito. Opo.
Oh, katubig yata.
Dali, dali.
Sa ilalim mo buhati. Ito yung lalaki.
Opo. Parang akakong dinamihan ni Danso yung tubig.
Gitna.
Kabigat ka.
Parang may tubig. Aro. Tang. Kabigat.
Kaya ba?
Ito ba ko na?
Baba muna natin. Marai tubig.
Dami.
Ini babae.
Opo.
Ay.
Dun.
Teka, teka. Diyan, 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 diyan. Tatapon ko tubig.
Diba?
Tubig. Tapon na natin.
Pilihan naman eh. Na, natibo ako kami.
May kumisa niya nakakatibo talaga.
Kaya nga.
Pero hindi naman masyadong ano.
Hindi naman malalim.
Kaya hindi ka pares ng mga native yan.
Native eh, maka carry on tito.
Diba eh.
Wala.
Pagka yung native, babaon. Okay, mapatiktik.
Nalalagay.
Dito muna, patitiktikin ko.
Dami na ito tubig.
Ayan.
Tusok lang naman eh. Tabi ni LB at Tibet ang bahay, Villaflor. Ano po yung ginawa ni Tito. So, meron na tayong pa-shower na pipe dito sa ating mga beds. Ayan. Para ano tawag dito? Even distribution of or exchange of water. Ditanggal naman yan, Tito.
Ha?
Ditanggal po.
Oo, di tanggal lahat niya.
Nakapahina pa pala yan, ano?
Oo.
Hindi pa malakas.
Eh, pagka malakas eh, baka hindi naman kumana.
Kaya nga.
Ganun ang lakas niya na eh, oh. Pagka nakalakas,
Hindi ah, matulis.
baka makalkal yung itlog.
Ha?
Baka makalkal yung itlog.
Kaya nga. Kaya mahina lang.
Kanya kalakas yan. Pagka,
Okay na yung kanina.
Prepare ko na o piliin mo muna yung inahin?
Ikuan mo na yung ano sana.
Ha?
Yung pinaka...
Pituitary gland?
Be, oo.
Gawin ko na?
Hmm.
Sige po. Yan, the usual. Sana po hindi po natin nakalimutan yung ways or kung paano gawin or
Hindi pa ba mga buntis na malalaki tiyan ngayon?
yeah, mga, yun nga pinili ko.
Laki na siguro tiyan niya, katagal na na yan.
Yung iba hindi eh.
20, di yun lang mga pinisa natin malalaki na nest, tsaka na mga obre na sana yun.
Hindi ko alam.
Sabi, katagal na na yun.
Kaya nga eh.
Halos ilang panahon na yun.
Nagre-release nga daw na itlog, di ba? 3.
Ay,
Nakikita po natin po yung nasasama. May mga tiyan na lahat yan. Pati nga maliliit eh.
hindi ba?
<laughs> Kinuha ko na eh.
Basta importante yung mate siya.
Ha?
Importante, malaki, buntis.
Kaya nga eh.
Hmm.
Yan, lumalabas na yung itlog. Yan, binubukod na ni Tito yung mga babae. So, durugin na natin yung pituitary gland habang si Tito ay namimili.
Hmm.
Wala po kami assistant ngayon.
Marami ito.
Hindi, pagka napisa,
Bagay, marami naman tayo.
ha? Pagka napisa, yan ay susunod.
Yeah.
Nasa pick up yung isang spot kong binili. Yung pala nakalimutan kong dala, no? Spot. Yan. Oh, ito na. Maliwanag.
Kalilikot eh. Kalilikot. Eh? Utang, kung ayaw ko ba? Ilan ba yan? Labi isa na yata yan.
2, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 11.
Dami pala kami napili eh.
Maliliit nga lang.
Yan, may malalaki. <coughs>
12 na yan.
Opo, okay na. Nagana lang nakapisa ulit. Lagyan na lang tubig po. Tubig. Tubig. Ayan na. Moment of truth. Magsasaksak na po uli kami. Dali. Iisa-isahin ko pa nga pala hiringgilyo. Kala ko ba tapos na gagawin ko? Hindi pa. Madilim. Madilim ang paligid nang sumama ang pangalan mo.
Hindi mo, hindi pala na-charger
Charge mo ngayon.
eh. Parang alay charger di. Ah, eh.
4.
Eh, ilay dalawang lalaki kaya na yon.
Ang dami din. Pinili namin malalaki.
Ilay na ano natin? Tatlong butas paglalagyan ba natin?
Hmm?
Tatlo. Ilang sisi ginawa mo?
4 cc.
Ha?
4.
Yung 12 4.
Hindi nga eh. 2, 4, 6, 8, 9, 10.
Pwede kulang yan.
Kaya nga eh.
Dapat tinagdagan mo ng tubig. Eh marayo, kaliliit na yan.
Hmm?
Kaliliit na yan.
Kaya nga. Then, tigta 3 cc na lang, di ba?
Hindi baling tigpo 4 cc, ginawa mo sanang ano, tinagdagan.
3.5. Kaya nga eh, ang compute ko lang 10 eh.
Tinagdagan mo yung tubig.
Then, ikuan uli natin.
Eh kung 3-3 naman.
Pakawalan uli natin.
Ah, sisiksik yan.
Ayan. So, tapos na po tayo. Ayan o. Meron na tayong menu. Yan, da karayo.
Maski kita lang bukas eh, kahit na rin pisain yan.
Hmm?
Pagka ganyan lang kaliliit.
Kaya nga. <laughs>
Okay.
Kaya mo na dyan, tita?
Oo.
Ulit lang, ano?
Paano na uli? <laughs> Tuyo na ya, wala na lansa ya.
Medyo paibabaw lang, huwag mong pasisidat. Baka madali bituka. Medyo pa ganun lang. Dahil maliliit sila eh. Manipis yung laman eh. Bubukol hanggang din eh.
Kaya mukhang 3cc lang yata dapat eh.
Ilan bare? 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, sobra pa na isang container ah. Sa dala-dalawa ya.
<laughs> Sa isa mo muna.
Okay, dala-dalawa ano?
Sa isa mo muna. Sige.
Dala-dalawa gawin natin.
Ba't nilagyan mo tubig yata ngayon na makarami?
Eh, nagkakasugat-sugat eh, pagka mababaw eh. Di ba nagkakasugatan sila? Nagkakasabong eh. Masarapan lang din. Hindi masyado malalim.
Kita po ba tayo dyan? Oo, kita tayo.
Ayan, may itlog na.
Ito maliit. Ito.
Hindi masyadong lusaw. Pero lumubos ko yun dyan. Uy, talagang gumaganon. Ayan.
Okay.
Nababaw pa nga ito yung tubig eh. Iko.
Ayan po. So nakatapos na tayong saksakan ng mga pituitary gland. So ayan, tinatakpan na ni Tito. Ayan, back to breeding po tayo. Dalawa, dalawa.
Bali, anim lang.
Mas sobrang patakip.
Okay. May mga butas naman yan, alam ko eh.
Ito wala.
Ba't ba wala eh?
Ito na lang.
Ito.
Ayan. Bukas na lang. Okay na. Ay, nakalimutan pa ba tayo? Nagre-review po ulit tayo ngayon kung ano ang mga dapat gawin. <laughs> So, itabi natin yung mga gamit natin.
Wala na. Hindi, bukas ko na lang lilinisin ito. Huwag ka ako magdala kasing wire, tsaka bumili ka, tsaka socket.
Pa.
Ang makagawa ng trouble light. Para may ilaw tayong nakabitin din eh.
Yung wire na isang kwan ni Dada, isang rolyo.
Yung puti. Nadala niya no. Dapat pala nakaputol na, nakagawa ng trouble light din eh.
Kaya nga.
Eh, yung saksakan dyan, lagot eh. Hindi ko nga nagagawa pa eh. Iwanan ko na nga eh. Nang makacharge.
So, alas 9 po, 10 hours po ulit yung bibilangin natin. So, 10 hours po ulit bibilangin natin kung 9 ngayon, 3, 7 a.m. Tayo pupunta ulit. O kaya alas 6 para makapag-prepare pa ng mga lalaki naman. Silipin mo dito yung mga lalaki.
Maswerte sila kung hindi sila makain ng andun. Ayun, ito pa yun. Nakakamo kaya.
Yan, may butas dyan.
Kakain na. Lagyan ng pabigat. Hindi ubre, ganyan. Baka,
Ay, lalagyan pa ng pabigat.
oh, para may timba.
Ito na lang. Bigat din to. Ayan. So, natapos na po tayo sa pagsasaksak ng pituitary gland. Sama-sama po tayo bukas, pagpipisa or pagpipiga naman ng itlog. Okay? Kasama po si Tito Mel. Ayan. Bye-bye. Like and subscribe our YouTube channel.
At kakatay kita bukas. Hindi, hindi.